Hi, my name is Sai. I am originally from Davao City at I was able to earn a total income of 1.6 million pesos when I started. Totoo po iyan. At ang pinakamalaking income na kinita ko sa isang araw ay 21,000 pesos.
Hello everyone! I'm Andhie from Quezon City at nang dahil sa ganitong opportunity, ang kinita ko na dito na commission ay umabot na ng 7 figure. At nagawa ko din dito kumita ng 34,000 lang in just one day.
Ako si Janice Candelasa, taga Calamba, Laguna. Nakapag-generate ako ng total sales income na 7,759,497 at ang naging total commission ko naman ay 385,212. At ang pinakamalaking kinita ko sa isang araw ay 17,199.20.
Now, let's be honest. Pwedeng iniisip mo, totoo ba talaga yan? Hindi kita masisisi. Napakadaming investment scam sa internet ngayon. Ang daming scammer na naglipa na. Pero lilinawin ko lang ha, this is not a get-rich-quick at hindi ito investment program. Dahil unang-una, kailangan mong mag-take action at mag-effort para gawin itong business na ito. May mga kailangan gawin para kumita. Kikita ka ng income at magkaka-results ka kung magte-take action ka. Hindi kami mangangako na kikita ka ng wala kang gagawin o tutubo ng kusa ang pera mo. Hindi ito investment scheme. At lalong hindi ito para sa mga batugan na walang pangarap sa buhay. But remember, lahat ng kailangan mo para mag-start at magka-results ay andito na. Pero tingin ko, itong susunod na sasabihin ko ang pinaka magugustuhan mo. Isa sa unique feature ng Clicknamics Super Affiliate System ay meron itong lifetime commissions. Let me explain. Yung mga customers mo, yung iba sa kanila, isang beses lang bibili. Pero yung iba ay bibili ng maraming beses. Repeat customers ang tawag doon. Yung iba naman, bibili ng tuloy-tuloy dahil in love sila sa produktong nabili nila sa'yo. Loyal customers naman ang tawag sa kanila. Guess what? Meron kang lifetime commissions na kikitain sa lahat ng mga products na bibilin ng repeat customers at loyal customers mo. Ibig sabihin, habang tuloy-tuloy bumibili ang mga customers mo, tuloy-tuloy din ang mga commissions na kikitain mo. Ito ang maganda. Kahit hindi na sila sa'yo mag-order directly, kahit hindi mo na sila makausap or bentahan ulit, kahit ibang products pa ang bilhin nila, at kahit diretso na silang bumili sa mga online stores ni Clicknamics, lifetime ka nang may commissions mula sa lahat ng bibilin ng mga customers mo. Kasi naka-lock in na sa'yo yung mga customers mo. Kaya naka-lock in na din ang mga commissions mo. Imagine na, one time ka lang nag-effort para mapabili ang isang customer, pero lifetime at paulit-ulit kang kikita ng mga sales commission. Masarap ba palagi ang gising mo kapag nagagawa mo ng kumita ng commissions kahit habang natutulog ka or habang nasa bakasyon ka? Gusto mo ba yon? Yung ibang negosyo tulad ng e-commerce, reselling, dropshipping, or network marketing, walang ganito. Clicknamics lang ang first and only affiliate program na may ganitong commission model dito sa Pilipinas. Ito yung klase ng long-term business na magbibigay sa'yo ng totoong Time, at financial freedom. At hindi lang yon, kapag naging affiliate ka, ituturo din namin sa'yo paano ka makakakuha ng maraming clicks at maraming customers. Yes, kami ang bahala sa lahat ng business needs mo, tuturuan ka pa namin paano humanap ng mga customers na bibili sa'yo. Dahil pag nag-avail ka today, merong step-by-step training ka na makukuha. Yun ang magtuturo sa'yo paano magkaka-result sa business na ito.